What's up, Talisay?
Magandang hapon sa inyong lahat. Ako po pala ay Sir Earl Cedric Sapuremo. At tara, samahan niyo kami sa aming vlog. At narito pala kami sa isa sa mga pinakamakasaysayan na lugar at parke sa Talisay City of Cebu na tinatawag nilang ang Pagdaong sa Talisay. At matatagpuan ito sa Barangay Poblacion, Talisay City of Cebu.
Ako po ay si Mary Grace Alvayondo. Ang Talisay City Liberation Park ay isang makasaysayang lugar na ginunita ang pagdaong sa Talisay noong March 26, 1945 na naglalayong mapalaya ang mga Amerikanong sundalo ang Cebu laban sa Hapon noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ako po si JCarlo Talandron. Ipinapakita dito sa monumento ang mga statwa ng mga sundalo na nagpapatunay sa sakripisyo ng mga parehong kasapi at ng mga Pilipinong sundalo. Tinatawag ito noon na Noel Park. Pinangalanan ito ulit upang magbigay pugay sa pangyayaring ito.
Ang Santa Teresa ng Avila ang pinakamatandang simbahan dito sa Talisay, lungsod ng Cebu. Ang simbahan ay itinayo gamit ang mga lokal na batong koral at noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig, ang kumbento o ang simbahan ay ganap na nawasak ng binomba ng mga puwersang Amerikano ang lugar upang palayasin ang mga sundalong Hapon at kalaunan ay isinagawa ang pagpapanumbalik at pag-aayos. Pinahusay ang estruktura ng simbahan sa paglipas ng mga taon.
Kabilang ang pagtatayo ng bagong katawan na gawa sa reinforced concrete pagkatapos ng digmaan at karagdagang pagpapalawak. Ang simbahan ang lugar kung saan ginaganap ang taunang Halad in a Cell Festival tuwing Oktubre 15 na nagbibigay pugay sa patron nito, si Teresa ng Avila.
Ang pagdaong ay sinundan ng pag-atake ng mga hukbong panagat at sinusuportahan ng mga Cebuanong sundalo na pinangungunahan ni Colonel James M. Cushing na nagbigay alam patungkol sa landmine ng mga Hapon.
Ang monumento na ito ay ginawa noong 2008 na ginugunita ang pagdaong ng mga Amerikanong sundalo at katatagan ng mga Pilipino. Ang monumento na ito ay may malaking estatwa ni General William Arnold na nagpapaalala sa makasaysayan at mayaman sa rehiyon.
Ang parke ay naayos at bukas na muli. Binubuksan muli noong March 26, 2022 na may kabago-bagong itsura kasama ang ibang kasaysayan monumento. Ito nanatiling mahalaga sa lugar at binibisita ng mga tao para maggunita sa pangyayari.
Sa pangkalahatan, ang lugar na ito ay hindi lamang isang pasyalan, kundi isa ring mahalagang lugar at parte ng kasaysayan ng Talisay na nagpapakita kung gaano katapang at katatag ang mga sundalong Amerikano at Pilipino noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdigan.